Pitik tayo ng header. Pagpitik ng header, medyo unti-unti lang para hindi mabigla yan. At kaya kailangan ay yung matapang yung pagkakatimpla ng halo. Para sigurado na kapit na kapit. Parang pag-ibig siya, kapit na kapit. Pagka matabang ang halo, hindi siya kakapit. Madaling humiwalay. Parang pag-ibig siya, madaling humiwalay. Pero pag matapang yung timpla, kapit na kapit siya. Para siyang talagang serious na serious. Walang makakapaghiwalay. Yan. Yan niyo, yun, oh. Ang gagawin ko itong hambang bato. Yan. Medyo madilim, madilim lang dito eh. Yung isang hambang bato. Makikita yung pagyari niya. Papakita ko sa inyo.